Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Riza ay born and raised sa Pilipinas sa kanyang mga magulang na sina Mirna at Dennis Tony noong January twelve, nineteen eighty-five. Ito ay naiulat na merong apat na lalaking kapatid na sina Rico, Raniel, Ricardo, Jeffrey at dalawang kapatid na babae na kinilalang sina Rodeline at Rihamir. Bagamat madami sila magkakapatid, ang mga magulang nito ay ginawa ang lahat upang mabigyan sila ng patas na atensyon. Ayon sa kapamilya ni Riza, bata pa lamang ito ay nakitaan na siya ng pagiging athletic. Bukod sa basketball ay nahilig din ito na maglaro ng soccer. Nang ito ay magsimulang mag-aral ay nagustuhan nito ang subject na science, lalo na kung binibigyan sila ng kanilang guro ng pagkakataon na paglaruan ang mga insekto. Inilarawan din si Riza na isang matalinong bata, ngunit panandaliang naudlot ang pag-aaral nito dahil nang ito ay siyam o sampung taong gulang, ang kanilang pamilya ay permanenteng lumipat sa Estados Unidos. Sila ay nanirahan sa Las Vegas na makikita sa state ng Nevada. Ang magkakapatid ay ginawa ang lahat para maka-adjust, pero dahil sa dami ng mga Filipino doon ay hindi naman sila nahirapan. Nang si Riza ay makapasok sa paaralan ay kaagad itong namangha sapagkat mas aktibo at maraming sports ang inaalok ng mga eskwelahan sa Amerika kumpara sa Pilipinas. Nang minsang nasaksihan nito ang larong hockey, ang dating solid na basketball at soccer enthusiast ay naging solidong fan ng team na Golden Knights na opisyal na ice hockey team ng Las Vegas. Sa tindi ng pagka-fan nito ay kahit sa social media ay hindi nito mapigilan na ibahagi na dismayado siya kapag hindi hockey season. Pero bukod sa sports ay nahilig din sa pagluluto si Riza at ito ay nilarawan din na isang social butterfly sapagkat kahit saan ito magpunta ay hindi ito nahihirapan na magkaroon ng kaibigan. At tulad ng ibang teenagers, ito ay nahilig din sa panonood ng T V shows at mga pelikula. Sa tindi ng epekto sa kanya ng mga napapanood niya, naiulat na pagkatapos itong mag-aral ay pinasok ni Riza ang mundo ng pag-aartista at modeling sa Las Vegas. At upang makapagsabayan sa ibang mga tao na gusto ring magkaroon ng break sa nasabing industriya, ay ginawa ni Riza ang lahat upang mapansin ng mga talent managers. Bukod sa pagpamaintain sa slim niyang figure ay sinigurado niyang papasa din siya sa pag-arte. Sa loob ng ilang taon ay naging seryoso ito para matupad ang kanyang pangarap at laking tuwa naman ng kanyang pamilya na magkaroon ito ng maliit na role sa pelikulang Conspiracy Theory noong two thousand sixteen.
Pagkalipas ng isang taon ay nagkaroon din ng role si Riza sa pilot episode ng T V series na seven oh two. Nakuha din siya bilang spokesmodel ng C E S. Ngunit dahil sa limitadong gig na nakukuha niya at mabibilang lamang sa kamay ang kumukuha sa kanya dahil sa dami ng kanyang mga kukumpetensya para makapagbayad ng kanyang mga bills at upang matustusan ang kanyang pangangailangan, si Riza ay nagtrabaho bilang cocktail waitress sa loob ng sampung taon. Habang siya ay umiidad ay napagtanto nito na sa halip na ipagpatuloy ang kanyang pangarap na maging isang aktres, ay naisip nito na maging isang businesswoman. Habang ginagawa niya ang lahat para matupad iyan, si Riza naman ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan. Naglalaan din ito ng oras upang makasama ang kanyang buong pamilya sa holidays at pagbabakasyon ng mga ito sa labas ng Amerika. At pagkalipas ng isang dekada na pag-iipon, si Riza ay masayang inanunsyo na isa na siyang lehitimong negosyante. Ang kanyang business ay nakatayo sa lugar na ito sa Las Vegas at tinawag niya itong Garden Nailed and Lash. At upang ipromote ang kanyang negosyo ay ginamit niya ang kanyang social media. Pinanatili rin niya ang kanyang figura upang mas makakuha siya ng maraming customers. Ang tagumpay ng kanyang negosyo ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng maayos na buhay. Kaya hinangaan siya ng mga taong nakakakilala sa kanya at inilarawan siya ng mga itong hashtag bosswoman. Ngunit noong June two thousand twenty-three, ang mga kapamilya nito ay nagsama-sama hindi para ipagbunyi ang kanyang tagumpay, pero alalahanin kung gaano siya kabuting tao. Sa ulat ay nakalagay na ang tatlumpu't walong taong gulang ay pumanaw na pala. Nabunyag din na hindi ito namatay dahil sa natural cause o anumang sakit, pero si Riza ay biktima ng isang krimen. Ang balitang yan ay ikinagulat ng marami sapagkat hindi nila lubos maisip na meron palang may matinding galit dito para gawan si Riza ng masama. Kaya habang naghihintay sila ng impormasyon mula sa mga otoridad, ang mga kaibigan nito ay mabilis na nagbukas ng GoFundMe para makakalap ng pondo na magagamit sa burol at upang mapanatiling bukas ang negosyo nito. Ilang araw pagkatapos ng pagkamatay ni Riza, ay nagsama-sama din sila sa salon upang alalahanin ang masasayang pangyayari sa kanilang buhay na kasama ang biktima. Noong June sixteen, nang matapos na ang investigasyon ng Las Vegas Metropolitan P D, ay kinumpirma ng mga ito na ang salarin sa pagkamatay ng Filipina ay ang apatnapu't isang taong gulang na Amerikanong si Steven Evans. Ang kumpirmasyon na yan mula sa mga otoridad ay ikinagulat ng malalapit kay Riza, sapagkat hindi lamang magkakilala ang mga ito pero minsan din silang naugnay sa isa't isa.
Base sa ulat, bago nagkakilala ang dalawa, si Riza ay isang single mother na pala. Ito ay naiulat na merong tatlong mga anak sa dati nitong karelasyon na Filipino din. Ngunit ang pagsasama ng dalawa ay hindi nagkaroon ng happy ending. Kay Riza iginawad ang custody ng tatlong bata, kaya naman ay nagpursige siya na mabigyan ng mga ito ng maayos na buhay. Kung sa social media ay parang happy-go-lucky ang Pinay, ang hindi naman nakikita ng mga tao ay sa likod ng ngiti ni Riza ay ang hirap nitong pinagdadaanan. Ayon sa mga kaibigan nito, saksi sila sa pagtitiyaga at sakripisyo nitong ginagawa, sa punto na ginagabi na ito sa pag-uwi. Nang hindi pa nito na itatayo ang salon, sinabi ng mga kaibigan ni Riza na ito ay merong mahigit dalawang trabaho. At tulad ng ibang nanay na gagawin ng lahat para magkaroon ng maayos na buhay ang kanyang mga anak, si Riza ay hindi alintana ang hirap. Base sa ulat, bukod sa pagbibigay sa mga ito ng kanilang basic needs, isa din sa mga goals ni Riza ay matuto ang mga bata ng mga bagay na tingin niya ay makakatulong sa kanyang mga anak, tulad ng pag-aaral kung paano protektahan ang kanilang mga sarili. Lalo na sa panahon ngayon na padami na ng padami ang masasamang mga tao kahit saan ka man magpunta. Kaya ang ilan sa mga ito ay naka-enroll sa self-defense class sa One Kicks Gym sa Las Vegas din. Doon ay tinuruan ng mga ito ng Muay Thai, Jiu-Jitsu at M M A. Kasabay ng paglaki ng mga ito ay ginawa din ni Riza ang lahat para maalagaan ang kanyang sarili at magkaroon ng balanse sa abala niyang buhay. Ang iba ay pinuri ang pangangatawan nito sapagkat kahit ito ay merong tatlong anak na, ay aktibo pa rin ito sa gym. Diyan nag-cross ang landas ni Riza at ng Amerikanong si Steven Robert Evans o mas kilala sa tawag na Steven. Base sa report, ito ay pinanganak noong nineteen eighty-two. Nang ito ay nakagraduate ng high school ay hindi na nito ipinagpatuloy ang pag-aaral at sa halip ay nagbukas ito ng sarili niyang negosyo. Kung ito ay wala sa gym ay makikita naman ito na minamando ang kanyang dog breeding business. Bagamat maraming aso ang pwede niyang i-breed, ay nag-focus ito sa pagpaparami ng pitbulls at French bulldogs. Nang ang dalawa ay magkakilala, saksi ang mga tao kung gaano ka-sweet at romantic ang mga ito sa isa't isa. Ang iba nga ay sinabi pa na tila parang pinagbiyak na bunga si Riza at Steven sa aspeto na parehong uhaw ang dalawa na magtagumpay sa buhay. Ang mga ito ay magkasundo sa lahat ng bagay at kahit may pag-alinlangan ng pamilya ni Riza sa pagkatao at pag-uugali ng Amerikano dahil sa marami nitong tattoo, ay nawala ang kanilang duda sapagkat wala naman itong ipinapakitang magaspang na pag-uugali kapag ito ay nasa kanilang family reunion. Sa totoo nga ay napansin nila na mas ginanahan pa si Riza na magpursige sa buhay nang makilala nito si Steven. Sa ganda ng takbo ng relasyon ng mga ito ay hindi na nagulat ang mga tao nang nagdesisyon ang dalawa na magsama sa iisang bubong. Ang pamilya ni Riza ay sinuportahan ang pagsasama ng dalawa. Ngunit katulad nga ng kasabihan ng matatanda, makikilala mo lamang ang isang tao kung makakasama mo ito sa parehong bubong.
Ayon sa mga kaibigan ng Filipina ay naging madalas ang pag-aaway ng dalawa, pero tulad ng iba, ang mga ito ay nagkakasundo rin. Lalo pang lumalim ang mamagitan sa mga ito nang magdalang tao si Riza. Ang siyam na buwan ay mabilis na lumipas at ang dalawa ay walang mapagsidlan ng kasiyahan nang isilang ni Riza ang isang babaeng sanggol. Pero kung ang pagbubuntis nito ay puno ng kasiyahan at kagalakan, ay ibang-iba naman ang naranasan ni Riza ilang araw pagkatapos niyang manganak. Sa kadahilanan na ito ay isang negosyante, merong apat na anak at mga bills na dapat niyang bayaran, ay hindi nagpahinga si Riza sa pagtatrabaho. Bagamat mahirap na magkaroon ng balanse sa kanyang buhay, pinatunayan nito na wala siyang hindi kayang gawin para sa mga bata. Ngunit kung tila ito ay nakaka-adjust ng maayos sa pagkakaroon ng bagong miyembro sa kanilang pamilya, si Steven naman ay nahirapan. Kahit ito ay naging hands-on sa sanggol, napansin ng mga tao na nag-iba ang pag-uugali nito. Sa social media ay napansin nila na mahilig itong mag-post tungkol sa iba't ibang conspiracy theories, tulad ng kung ano ba talaga ang nangyari kay Epstein. Interesado din ito sa teorya ng New World Order. Noong two thousand twenty ay may post din ito kung saan naniniwala siya na may dayaan na nangyari noong eleksyon. Suportado at isa din siya sa mga taong hindi naniniwala na makakatulong ang bakuna. Sa halip ay kumbinsido ito na mas makakasama pa nga sa kalusugan ng isang tao kung ito ay nabakunahan. Sa tindi ng duda nito sa gobyerno ng U S ay ibinahagi ni Steven na sa hinaharap ang mga tao ay kokontrolin ng gobyerno sa pamamagitan ng paglalagay sa mga ito ng microchip. Sinabi din nito na ang five G network na ginagamit para magkaroon ng mabilis na internet at pag-transmit ng mga datos ay ginagamit din ng gobyerno para kontrolin at mag-spy sa kanilang mamamayan. Sa tindi ng kagustuhan nito na maniwala din si Riza sa ideolohiya at mga teorya niya ay madalas maging mainit ang diskusyonan ng mga ito. Minsan sa tindi ng kagustuhan nitong mas lumago pa ang kanyang kaalaman ay mas nauubos ang oras nito sa pagre-research sa mga conspiracy theories, kesa tulungan si Riza sa pag-aalaga sa sanggol at paglilinis. Ang simple nilang pag-aaway ay nauwi na sa bulyawan, sigawan at pisikalan. Kalaunan, naisip at napagtanto ni Riza na hindi makakabuti sa kanyang mga anak na ma-expose sa ganoong pag-uugali ni Steven. Kaya upang hindi maging normal sa paningin ng mga ito ang pananakit at pang-aabuso nitong ginagawa sa kanya, si Riza ay lakas loob ng iniwan ang Amerikano. Kasama ang kanyang mga anak ay nag-alsabulutan silang mag-iina sa bahay na tinutuluyan nila ni Steven at nakituloy sila sa iba niyang mga kamag-anak. Ngunit kahit hiwalay na sila ay hindi naging madali para kay Riza na tuluyang tanggalin sa buhay niya ang mapang-abusong si Steven, lalo na at meron silang anak.
Tulad ng ibang mga lalaki na hindi kayang tanggapin na iniwan sila ng babaeng kanilang minahal, si Steven ay kinulit si Riza na makipagbalikan sa kanya. Ginamit nito ang iba't ibang teknik para lamang makuha muli ang tiwala ng Filipina. Ngunit si Riza na pinagdaanan na dati ang nararanasan niya kay Steven ay desidido na talagang tapusin ang namamagitan sa kanila. Pero ang pagtanggi niya ay hindi nagustuhan ni Steven. Ang paulit-ulit nitong pagkontak sa kanya ay nakita ni Riza na isang harassment sapagkat napatunayan sa mga text na pinagbantaan siya ng Amerikano na kung hindi sila magbabalikan ay walang ibang lalaking makikinabang sa kanya. Ang paulit-ulit nitong pagbabanta ang nagtulak kay Riza na lumapit na sa mga otoridad para kumuha ng restraining order. Ngunit ang posibilidad na siya ay dakpin ng mga otoridad kung sakaling labagin niya ito ay hindi natinag si Steven. Sa halip ay walang tigil nitong hinaras si Riza. Naging mas magulo pa ang lahat noong mga unang buwan ng two thousand twenty-three ay nagkainitan ang dalawa habang nasa harapan ng kanilang anak. Base sa ulat nang ang mga ito ay nasa kalagitnaan ng pag-uusap kung gaano katagal maaaring makasama ni Steven ang bata, ay naging mainit ang usapan hanggang mauwi na yon sa sakitan. Sa tindi ng gulo ay napatawag na ng mga otoridad ang kapamilya ni Riza, pero sa kadahilanan na nagtuturuan ng dalawa kung sino ba talaga ang nagsimula at unang nanakit, ang mga ito ay parehong dinampot at dinala ng mga otoridad sa presinto. Doon ay sinampahan ng kasong pananakit at pagpapabaya ng bata si Riza habang si Steven naman ay sinampahan din ng pananakit. Pero hindi pala yun ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon si Steven ng record. Sa datos mula sa Clark County Court Records, si Steven ay meron na pala dating kaso ng burglary at attempted murder with a deadly weapon. Ngunit ang mga kaso ay hindi natuloy sapagkat dinismissed ang mga yan. Ganyan din ang nangyari sa kaso ni Riza. Pero sa halip na kabahan ay mas lumakas pa ang loob ni Steven para harasin ang kanyang ex. Bagamat desidido pa rin ito makipagbalikan kay Riza, ang Filipina naman ay mas determinado na mag-focus kung paano niya mabibigyan ng maayos na buhay ang kanyang mga anak. Sa social media nito ay lagi niyang ginagamit ang hashtag na happy sa halos lahat ng mga litrato nito. Mas lalo niyang ginugol ang lahat ng libre niyang oras sa salon upang ito ay mapalago. At upang hindi lamang sa pagtatrabaho na uubos ang oras niya, ay naging madalas din ang paglabas niya kasama ang kanyang mga kaibigan. At upang hindi na mag-cross ang kanilang landas ni Steven, noong January twenty-five, two thousand twenty-three, bagamat wala sa hearing na ito si Riza dahil ito ay nasa ospital, ang abogado niya ay ibinahagi na gusto nitong makuha ang full custody ng kanilang anak. Ngunit nang matapos ang custody hearing, wala ni isa sa kanila ang nakakuha ng full custody. Sa halip ay pinayagan silang magkaroon ng patas na oras kasama ang bata. Ngunit pinagbawalan si Steven na makipag-usap kay Riza kung ang sasabihin nito ay hindi naman tungkol sa kanilang anak.
Dahil din sa tensyon sa tuwing sila ay nagkikita, ay iniutos ng judge na kung oras na para ilipat ang custody ng bata ay kailangan nilang magkita sa pampublikong lugar o kaya naman sa bahay ng kapatid ni Steven. Napagkasundo rin na si Steven ang magbabayad ng five thousand U S dollars na bayad sa abogado ni Riza. Pumayag din ito na ibalik sa Pinay ang titulo ng sasakyan at mga appliances na binili ni Riza na nasa apartment pa ni Steven. Ngunit ang pagpayag ni Steven sa napagkasunduan sa korte ay pakitang tao lamang pala, sapagkat unti-unti na pala itong nilalamon ng galit. Ayon sa mga kaibigan ni Riza, pagkatapos ng hearing na yun ay sinunod ni Riza ang lahat at determinado na talaga itong iwanan ang lahat ng nangyari sa kanilang dalawa ni Steven. Ngunit ang pagpapakita ni Riza na siya ay nakakamove na, ang hindi niya alam ay unti-unti namang nilalamon ng puot ang pagkatao ni Steven. At noong summer ng two thousand twenty-three ay isinakatuparan nito ang kanyang masamang plano. Ayon sa report, alas siyete trenta ng gabi noong June sixteen, two thousand twenty-three, si Riza ay makikita sa C C T V footage na ito na nagpapaayos ng kuko. Pero ilang sandali pa ang tatlumpu't walong taong gulang na negosyante ay hinila papalabas ni Steven. Sa bilis ng pangyayari, si Kevin na manikurista ay lakas loob na tumakbo papalabas. Sinabi nito na sinundan niya ang dalawa pero sinipa siya ni Steven. Pero hindi ito sumuko para matulungan ang kanyang kaibigan. Sinabi nito na nagawa niyang mabuksan ang kabilang pintuan ng sasakyan. Sinigawan niya si Riza na tumakbo papalabas. Pero hinila ito ni Steven mula sa loob sabay sara ng pintuan. Pilit niyang nilabanan si Steven ngunit mas malakas ito. Ang sasakyan ay mabilis na umalis sa lugar kaya si Kevin ay mabilis na pumunta sa kalapit na establishmento kung saan tumawag siya ng nine one one. Gamit ang plate number ay mabilis na nalocate ng mga otoridad na si Steven ay nasa bahay lamang nito. Ngunit kahit anong pakiusap nila dito ay hindi ito pumapayag na pakawalan si Riza kaya tumawag na sila ng SWAT team. Nang dumating ang hostage negotiator ay inabot pa ng ilang oras bago nito mapapayag si Steven na i-release ang kanilang anak ni Riza at dalawang babae na hindi pinangalanan. Ilang minuto pagkatapos noon ay hindi na sila nag-alinlangan at pinasok nila ang bahay nito. Ngunit nagtaka sila dahil sa halip na salubungin sila ng maraming putok ng baril ay isang nakakabinging katahimikan ang sumalubong sa kanila. Nang makapasok sila sa bahay ay nakita nila ang wala ng buhay na katawan ni Riza at Steven. Ayon sa medical examiner, ang Filipina ay namatay dahil sa pananakal at ang Amerikano naman ay winakasan ang sarili nitong buhay sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang sarili.
Cry every day. It's still not hard to be able to talk about her without having too much emotions. Love yourself and have the courage to move on. Because if it's, because if you don't, it could be the end of your life.
Nang mailibing si Riza, ang custody ng mga anak nito ay ibinigay sa kanyang mga kamag-anak na may kakayahan na palakihin at gabayan ang mga bata.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.